Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 15 ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Torcuato ng Acci. Kamusta? Si San Torcuato ng Acci, kilala rin bilang Torcuato, ay isang martir na Kristiyano ng unang siglo. Siya ay ipinanganak sa Acci, isang lungsod na matatagpuan sa kasalukuyang Turkya. Kaunti lamang ang mga tiyak na detalye tungkol sa kanyang buhay. Ngunit pinaparangalan siya sa kanyang matibay na pananampalataya at tapang sa harap ng pag-uusig. Ayon sa tradisyon, maaaring si Torcuato ng Acci ay isang obispo o pari na matapang na ipinahayag ang kanyang Kristiyanong pananampalataya sa kabila ng mga presyon at banta mula sa mga pampagang autoridad ng Roma. Ipinagpalagay na tumanggi siyang sambahin ang mga Diyos-Diyosan at mag-alay sa mga idolo, na humantong sa kanyang pag-aresto at kasunod na pagtorture. Sa kabila ng mga paghihirap na dinanas, nanatili si Torcuato tapat sa kanyang pananampalataya hanggang sa wakas at sa huli ay nagdusa ng martiryo para kay Kristo. Sinasabing siya ay pinugutan o ipinako sa krus. Narito ang isang panalangin na inilaan kay San Torcuato ng Acci. O Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Torcuato ng Acci na nagdusa at namatay para sa kanyang pananampalataya sa iyo. Bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang pakikiusap, ng biyaya na magpatuloy sa aming pananampalataya, kahit na sa gitna ng kahirapan. Naway ang kanyang halimbawa ng tapang at debosyon ay magbigay inspirasyon sa atin na lubos na mabuhay ang aming sariling Kristiyanong pangako. San Torcuato ng Acci, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Bertha, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.